For today's vlog, magpapalit tayo ng clutch lining ng Mio Gravis. Ito, nabili natin to online. Nasa 439 pesos. Tara, unbox natin. Bali yung clutch lining ko kasi manipis na. Baka magka-problema na kasi baka sumayad na yung bakal dun sa pinaka-bell. Ito kasing nabili natin, aftermarket lang to dahil yung stock na clutch lining natin medyo pricey. Kaya dito na lang tayo sa aftermarket. Budget meal na clutch shoe. Ito, TTGR ang brand niya. Ito, buksan natin para makita natin tong itsura niya. May mga nabasa din kasi akong review na okay naman tong TTGR na to na pamalit dun sa stock natin. Kung namamahalan naman kayo dun sa stock natin dahil medyo pricey ang price nun, goods na siguro itong pamalit. Check natin tong lining niya. Ito, medyo makapal siya. Oh. Saka check natin kung pareho siya dun sa stock itong lining. Saka kung trip nyo tong clutch shoe na to, ang code niya ito pang Mio M3. Saka napansin ko pala dito sa lock niya, medyo maluwag eh, gumagalaw. So siguro ipapalit ko na lang yung stock na clip dito para medyo mahigpit. Tara, install natin. Sa mga newbie na hindi pa alam kung paano magbaklas ng crankcase, meron tayong mga ginawang video. Ito ilalagay ko na lang sa taas. Saka pakicheck na rin yung mga ginawa nating playlist. Nandun yung mga basic maintenance ng kung ano-ano mga motor. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa channel, please like and subscribe. Saka i-hit mo na rin notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Ito, babaklasin na natin tong bell. So ito yung bell natin, saka itong clutch lining. Ito, papakita ko sa inyo na manipis na yung clutch lining natin. Talagang palitin na to. Dahil almost 3 years na tayong hindi nagpapalit. Tagal-tagal na. Ito, upod na upod na. So baka kainin na niya yung bakal eh. Ito, i-check natin yung comparison ng stock saka itong TTGR. Ito, kung mapapansin nyo, ito halos magkasukat lang silang dalawa. So tingnan natin yung lining kung pantay silang dalawa. Ito, kung mapapansin nyo dito, halos parehas lang sila ng lining. Pantay lang silang dalawa. Ito. So ito, ipasok natin sa bell. So ito, malalaman natin to pagka umaandar na, kung may vibrate or madragging. Dahil nga budget meal lang to, expected ko dito may vibrate pa rin eh. Itong lock niya pala, palitan natin to ng stock na clip. Ito, napalitan na natin. Itong stock ang nilagay natin dito. Dahil itong clip ng TTGR medyo malambot, umiikot eh. So baka kumalas eh. So itong stock na lang gamitin natin. Ito, nakabit na natin, no. Bali, balik na natin.
Ibalik na rin natin tong bell. Itong bell ko, stock rin. Bale, hindi na ako nagpa-groove dito. Stock na stock pa to. Then, higpitan na natin to. Gamit tong 24mm na socket. Kasama tong Y-tool. Ito, nahigpitan na natin, testing natin. Ngayon, niro-road test natin to kung kamusta yung play niya. Tara, testing natin sa labas.
2,000 years later.
Ito, update ko kayo sa pinalit nating clutch shoe, no? Itong nabili natin online sa 449 pesos. Naka 20 kilometers na tayo na nakakabit yung clutch shoe na yun. Dahil yung clutch shoe natin na stock, medyo manipis na eh. Kaya kailangan naman natin palitan, baka kasi kumaskas na dun sa pinaka-bell niya. So ang assessment natin dito sa clutch shoe na to, para sa akin ha, all stock naman yung pyesa ko.
Huh?
Ginagawa mo?
All stock yung pyesa ko. Ang ano ko, ang pinalitan ko lang bola. Para sa akin makapit. Maganda yung hatak niya ngayon. Saka wala siyang vibrate ngayon. Di katulad dati dahil nga sobrang nipis na yung ano, yung clutch lining natin. Saka madulas na. Ito makapit siya. Para sa akin maganda yung aftermarket na yon. Kaysa bibili ka ng stock. Eh, stock natin nasa stock ng Mio Gravis na clutch shoe nasa 1,000 mga ganun. Pero ito, titingnan ko kung gaano to katagal, tatagal, mga ilang buwan. Sulit na kung tumagal to ng 6 months or isang taon. Eh, itong brand nga pala na ito, TTGR. So, ilagay ko na lang sa description yung link niya. Kung trip nyo tong clutch shoe na to, kung sa inyo palitin na, okay ito pamalit. Dati kasi manginig tong ano, kumavibrate. Ngayon na medyo nawala. Basta yung bell nyo, stock. Kasi sa akin stock pa lang eh. Saka yung bola ko, 912. Maganda yung setup na ano ko. Para sa akin ha. Kasi iba-iba naman tayo ng timplada pagdating sa mga setup eh. Para sa akin maganda to. So magdi-deliver nga pala tayo. Punta tayo ng Fairview. Nandito tayo sa Sauyo ngayon. So hanggang dito na lang muna siguro kasi itong vlog lang naman na to para lang dun sa update dun sa ano natin, clutch shoe. So maraming salamat sa mga nanood. Ride safe always. Thank you.